Now, i-explain po natin kung paano gumagana yung U-Plug natin, how it works. I have here is the amp meter. Parang ito lang po yung metro nyo sa bahay. Ito po dalawang bulb. And then we have our German power saving device that's called U-Plug. Exclusively distributed by Major U Corporation in the Philippines. Ngayon, simple lang naman po ang ginagawa nitong power saving device na to eh. Kapag ka, ano, nagbabawas lang ho siya ng kuryente ninyo. Ngayon, kapag inopen na ho natin to, itong switch na to, tatakbo na po yung reading nitong metro. Bukan na natin. Ngayon, from 0 watts, tumakbo na ho siya ng 75. So, ito po yun. Ito po yung current na kinukonsume nitong dalawa. Pero kapag sinaksak na ho natin tong German power saving device, itong U-Plug, sasasak na ho natin. Eh, from 75 watts, naging 34 watts na lang ho siya. That's almost 50% na nabawasan po. Ayun, subukan ho ulit natin. Tanggalin ho natin. Kapag wala ho tayong power saving device na U-Plug, ito po yung kinukonsume ng kuryente. Pero kapag sinalpak na ho natin ng U-Plug, yan lang ho yun. So, imagine if nakakabit po to sa loob ng bahay ninyo, how much ang masasave ninyo monthly if libo-libo po ang inyong binabayaran sa mga electric company. So, ganun lang po yung kasimple. Sa power saving device, nagbabawas lang ho siya. So, yun lang po.